Yung naglapit po sa akin ng video was somebody who was close to the cyclist na alam niya yung pangyayari, no? Alam nung tao na nagkaroon nga ng quote-unquote kasunduan doon sa police station, pero they believe na it was a coerced kind of agreement.
Mm.
Yung pinersa yung kapwa nila siklista na pumayag doon sa aaminin niya nung siklista na siya yung may kasalanan, tapos siya pa yung pinagbayad ng 500 piso.
Mhm. So hindi inamin nitong si Willie Gonzales yung kanyang ginawa na pambabatok at pagkasa ng baril.
Wala po.
Hmm.
Wala pong gano'n na pangyayari.
Wala sa record yun.
Wala po, as if walang nangyari.
Oo.
Tapos I mean, you would expect, di ba, kung magkakaroon ng aregluan ang dapat nga nababayaran yung siklista kasi binatukan siya tapos kinasahan ng baril eh.
Oo. Oo. Oo.
Yun ang expectation mo.
Mm.
Hindi po gano'n na nangyari, Julius at saka Tintin. Ang nangyari was, pinersa nila itong siklista. Gutom na gutom, nakapaligid sa kanya ay puro mga kabaro nitong ex-policeman na ito at pinersa po siya na aminin na siya daw yung may kasalanan and dapat siya na magbayad ng 500 pesos kasi ginasgasan niya raw yung kotse nitong si Gonzales.
So nagbayad.
Ganyan po yung nangyari. Siya po yung nagbayad po, 500
Nagbayad?
Seryoso.
pesos. Gusto pa nga gawing 800 eh.
Oo.
Grabe naman yun.
Oo, eh, sabi sa report 'di ba, eh, gutom na siya, kailangan niya siya pa nakiusap na kailangan niya ng pera kasi gutom na siya kaya naging 500 imbes na 800.
Mm.
At meron ding sinabi 'di ba, attorney, sorry po, na yung siklista paano daw niya magagasgasan yung sasakyan samantalang bisikleta lang siya, eh, yung yupi daw sa kotse, eh, hindi naman magagawa ng isang siklista, tama po ba?
Oo, Opo.
Hmm.
Yun po yung paliwanag po nitong siklista, no? Sa madaling salita, yun, this is a case of a trumped up charge, no? Alam mo yung ginawa ng kaso, tapos yun ang nireport dito sa police station, eh puro mga pulis yan, eh tapos kapwa pulis yung nagrereklamo, eh ano ba nga ba naman ang laban mo?
Oo, oo. Oo.
Ngayon dito sa kasunduan na ito, meron nga bang abogado na kasama itong siklista na to na somehow mapoproteksyonan man lang o mapapangalagaan man lang yung kanyang karapatan? Wala pong gano'n na nangyari. You had here a case where basically ay isang kuting tapos nakapaligid ay puro mga malalaking aso na lalapain siya. I mean, is that something na pwede mong tawagin na kasunduan
Mm, mm. Oo.
Mm.
kung ganyan yung ganong klaseng puwersahan? And makikita mo how one-sided it was.
Actually, oo. Oo.
Oo.
It was so, kung sino pa yung binatukan at kinasahan ng
Nakakapangamba nga, attorney.
Oo.
Because it can happen to any of us, no?
Sinabi it to anyone.
Any of the biker friends na, 'di ba, kapag medyo nakainitan mo yung ganyan, bigla ka nilang babatukan at kakasahan ng baril.
Yeah.